Ko pong prediction ay para po ito sa taong 2026. Year 2026 is a year of fears. Ito yung taong 2026 ay taon ng mabagsik na apoy, tubig at dugo. So sa nabubuhay na naman ang bloody year. Pagdating ng hamon ng kalikasan, ang dami pong nasawi. Marami po talaga. As in marami. Dalawang bagyo na maglalandfall na kasinlakas ni Goni at ni Yolanda. Dahil sa baha, ang dami ring nasawi na ng kuryente. Halos lahat ng bagyo sinabayan ng lindol. Ito yung pinaka-worst talaga dito kasi yung bagyo, kahit umuulan lang siya, may bagyo na habagat lang ang dating, malakas ang buhos ng ulan pero sinasabayan ng mga ilang paglilindol. Yung Indonesia kawawa kasi alam mo ba by next year, halos yung mapa ng Indonesia, kalahati nun halos lubog. Anim na bulkan na mag-eruption. Pero yung anim na bulkan sa taong 2026, dito sa bansa natin mag-eruption po.
Ang top 10 predictions ni Rudy Baldwin para sa taong 2026 Part 1. Patapos na ang 2025. At sinimulan ni Rudy Baldwin ang kanyang mga prediction. Ayon sa kanya, ang taong 2026 ay hindi lang basta taon. Ito raw ay Year of Fears.
Year 2026 is a year of fears.
Isang taon ng apoy, tubig at dugo. Hindi biro ang babala niya.
Ito yung taong 2026 ay taon ng mabagsik na apoy, tubig at dugo. So,
Mula sa kalikasan hanggang sa krimen, sa pandemya at aksidente, marami ang nakataya. Narito ang top 10 predictions ni Rudy Baldwin para sa taong 2026. Pang-10, ulan na walang tigil at dalawang super typhoon.
Dalawang bagyo na maglalandfall na kasinlakas ni Goni at ni Yolanda.
Isa sa mga unang sinambit ni Baldwin ay ang patuloy na ulan na walang tigil. Sa kanyang vision, hindi katulad ng mabagsik na bagyo na biglang lilipas, ang taong 2026 ay may ulan na hindi tumitigil, na umaabot ng ilang araw, na kasama ang mahinang hangin. Dagdag pa niya, magkakaroon ng dalawang bagyo na magla-landfall, tinumbok niya pa ang pangalan ni Goni at Yolanda bilang sukatan ng lakas. Kahit hindi ganoon karami gaya ng sa taong 2025, sinabi niyang it ay mas matagal at nakamamatay dahil sa dami ng ulan. Pangsyam, baha at kuryente, delikadong kombinasyon.
Dahil sa baha, ang dami ring nasawi na ng kuryente.
Sinabi rin niya na sa taong 2026, baha ay hindi lang kalamidad.
Ito ay panakot dahil maraming mamamatay dahil sa kuryente. Ayon sa kanya, kapag baha, nagdoble ang peligro dahil sa kuryenteng nasasalo ng tubig, maraming nabibiktima ng electrocution habang nasasaktuhan ang kanilang tahanan. Inihimok niya ang lahat na ayusin ang drainage system, ibaba ang linya ng kuryente sa tubig-prone areas, at huwag balewalain ang anumang patak ng ulan. Pangwalo, lindol kasabay ng ulan.
Halos lahat ng bagyo sinabayan ng lindol. Ito yung pinaka-worst talaga dito kasi inuulit-ulit yung vision ko, inintindi ko siya na mabuti eh. 2026, talagang yung bagyo, kahit umuulan lang siya, may bagyo na habagat lang ang dating, malakas ang buhos ng ulan pero sinasabayan ng mga ilang paglilindol.
Marami siyang paulit-ulit na binanggit tungkol sa lindol, lalo na sa Baguio. Sinabi niyang kahit bumuhos lang ang ulan, may kasamang pagyanig na tila sinasamahan ng lupa. Ang kanyang vision ay maraming landslide sa mga lugar tulad ng Aklan, Abra, Baguio, Batanes, Bicol, at iba pa. Payo niya, huwag maging kampante kahit sa mga lugar na dati ay ligtas. Dahil sa 2026 daw, lahat ang Baguio ay sinabayan ng lindol. Pangpito, tsunami at pagsabog ng bulkan.
May tsunami ulit. Anim na bulkan na mag-eruption.
Isa sa mga pinaka nakakatakot na hula niya, may anim na bulkan sa Pilipinas ang mag-e-erupt sa taong 2026. Hindi lamang iyon, may malalakas na tsunami din sa ibang bansa, mauulit ito sa Asia. Bago matapos ang taon, dalawang tsunami raw ang mangyayari sa bansa sa Asia. Sinabi rin niyang may isa sa mga bulkan na matagal nang tahimik ang magising biglaan, hindi total explosion, ngunit babala na ito. Pang-anim, aksidente sa dagat at pagbagsak sa karagatan. Baldwin ay nagsabi ng pangitain sa pagbagsak ng eroplano sa tubig at aksidente sa karagatan, maging sa Pilipinas at sa ibang bansa. Hindi lang simpleng aksidente, maraming hindi na mabubuhay, lalo na yung sumabak sa karagatan o lumubog. Dagdag pa niya, kahit sa yate, maging maingat. Maraming magsasagawa ng paglalakbay sa dagat sa 2026, pero may panganib. Panglima, sunog sa simbahan, terminal at public spaces. Isa sa mga sobrang nakakagulat na hula ang pagtalon ng apoy sa mga lugar na itinuturing na banal o pampubliko. Sabi ni Baldwin, maraming simbahan ang masasangkot sa sunog kahit yung bagong gawa pati bus terminal ay maaaring masunog. Hindi mo maipaliwanag kung paano ang simbahan bago pang gawa nasusunog ayon sa vision niya.
Number 4, taon ng krimen at pagpatay. Sa kanyang hula, sinabi niyang ang 2026 ay isang bloody year. Ang kriminalidad ay tataas, mga kaso ng pagpatay, galit sa personal at pagnanakaw. Maging mga pari, pulis, reporter, kahit sila ay pwedeng maging target. Dagdag pa, maraming artista, vlogger, at personalidad ang maaaring mapatay sa harap ng kamera o sa publikong lugar. Pangatlo, tatlong pandemya at isang bakterya. Malamang ito ang isa sa mga pinakakakaiba at nakababahala na hula. May tatlong uri ng pandemya na papasok sa bansa sa taong 2026. Sinabi pa ni Baldwin na may bakteryang kakain ng laman, isang internal infection na mabilis kumalat. Sabi niya, may lockdown sa probinsya, lalo sa mga Muslim area. At heto pa, pabalik daw si monkeypox variant ng virus sa taong 2026. Pangalawa, trahedya sa mga OFW, aksidente, krimen, pagkasawi. Si Rudy Baldwin ay nag-warning sa maraming OFW na sa kanila ay may masasangkot sa matinding krimen at aksidente. Meron daw masasabing OFW na pinapangunahan ng krimen, sunog o pagkasunog ng katawan. May vision siyang OFW na tutuluyan ng karahasan, maging biktima ng crime in water and fire. Sabi niya, may OFW na tinatayang sunugin o ilagay sa malupit na kondisyon. At ang ating number 1, Year of Fears, Apoy, Tubig, Dugo. At ito ang pinakamalawak at pinakamalala sa lahat, ang tema ng buong prediksyon. Taong 2026 bilang Year of Fears, sinabi niya na tatlong elemento ang susubok sa sangkatauhan: apoy, tubig, at dugo sabayang pag-atake. Kalamidad, sunog, baha, epidemya, krimen. Sabi niya, mabagsik na apoy, tubig at dugo, hindi ito simpleng prediksyon, kundi babala para maghanda ang bawat Pilipino. Ito raw ang sentro ng mga pagbabago na darating, ang pinakamatinding panahon ng pagsubok, ay taon ng fears, apoy, tubig, dugo. Hindi lang kalamidad, pati krimen, pandemya, sunog, pagbaha. Marami sa hula niya ay nakakakilabot, ngunit hindi ito puro pananakot. Ito ay babala at paalala. Mangyari man o hindi, sa Diyos tayo dapat magtiwala, hindi sa mga hula lamang. Ikaw, alin sa 10 prediksyon ni Rudy Baldwin ang pinaka nakakatakot? I-komento mo sa ibaba, i-like ang video, i-share mo sa iba, at huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat. At God bless.